Fragmentation shell!
Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang war action movie na may pamagat na Panfilovs 28 Men. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin ang taong 1941 sa gitna ng matinding taglamig sa Soviet Russia at kasunod ng unang yugto ng labanan sa Moscow. Sa kampo ng 316th Rifle Division ng Red Army ay may isang tenyente na nagngangalang Basil Y na nagtanong kung may sino man sa mga sundalo niya ang marunong magpatakbo ng traktor. May isang non-commissioned officer naman na si Mosalenko na nagboluntaryo ng isa sa kanyang mga kasamahan. Pero agad namang nagpaliwanag ang sundalong iyon na kahit isa siyang equipment operator ay wala siyang karanasan sa paggamit ng traktor. Pagkatapos nito ay ipinaliwanag ng tenyente kung paano gumagana ang mga German tank, pati na rin ang mga kahinaan nito dahil ito ang pangunahing banta sa kanilang labanan. Samantala, sa isa sa mga barracks, karekap, ay makikita natin ang ilang opisyal na halatang kinakabahan sa isang tawag sa telepono sa kanilang batalyon commander na si Ivan Panov. Pagkababa ng tawag ay agad na umalis si Panov nang hindi nagbibigay ng paliwanag sa kanyang mga sundalo. Nagmadali siyang pumunta sa headquarters at iniwan ang kanyang mga tauhan sa kampo. Ang bagong misyon ng mga opisyal, karekap, ay mangalap ng sapat na materyales upang makabuo ng scale model ng isang German tank para matutunan nila kung paano ito epektibong atakihin. Dahil madaldal si Mosalenko, siya ang unang ipinadala para gawin ang gawaing ito. Habang abala ang mga sundalo sa kanilang ginagawa, ay kinuwento ng supervising officer ang kwento ni Feli na isang Soviet na naging bayani ng Red Army matapos sirain ng isang anti-tank gun ang kalaban. Kahit siya ay napaslang, ay marami pa rin siyang Nazi na nadala sa hukay. Sa hindi kalayuan, karekap, ay isang batang sundalo na si Gabriel ang nagtatanong sa isang veteranong sundalo kung bakit sila matagal nang nakakulong sa kampo. Sa kanyang karanasan ay tiniyak ng nakatatandang sundalo na may plano ang kanilang commander para sa kanila. Kinagabihan, karekap, ay natapos ng mga sundalo ang wooden model ng tank. Ipinaliwanag ng tenyente kung paano sirain ang mga tangke gamit ang isang trench. Si Mosk, isa sa mga batang sundalo, ay nabigo sa kanyang unang pagsubok pero itinuro ng tenyente na pwede rin silang umatake mula sa likod ng tangke. Samantala, si Ayan ay nakikipagpulong sa iba't ibang opisyal upang pag-usapan ang kasalukuyang posisyon ng mga Aleman at mga posibleng ruta ng pag-atake. Ibinunyag ng kanilang commander ang tunay na layunin na pigilan ang pag-atake ng isang buong batalyon ng Aleman Hanggang sa dumating ang kanilang mga reinforcement. Sila lamang ang tanging hadlang sa pagitan ng kabesera ng Moscow at ng kalaban. Isa itong imposibleng misyon karekap dahil napakalakas ng kalaban, lalo na ang kanilang mga tangke. Pero kahit ganoon ay wala ni isang sundalo ang nagreklamo. Handa silang ialay ang kanilang buhay para sa kanilang bayan. Sa sumunod na eksena karekap ay makikita ng komander ang kanyang mga tauhan sa labas na masayang naglalaro sa nyebe. Pero hindi niya sila pinagalitan dahil maaaring ito na ang huling oras ng saya nila bago magsimula ang gyera. Maya-maya ay tinipon sila ni Ivan at pinalakas ang loob nila. Ano man ang hirap ng misyon ay kailangan nilang magtagumpay dahil nakasalalay sa kanila ang kinabukasan ng kanilang bayan. Sa kanilang paglalakbay papunta sa defensive position kasama ang 50th Cavalry Division ay dalawang kapitan na sina Pav at Kluchko ang nagtanong kung bakit hindi na lang sila umatake ng biglaan sa mga Aleman. Sagot ni Evan ay mas malaki ang tsansa nilang manalo kung ipagpatuloy nila ang depensa kaysa umatake ng pabigla. Pagdating nila sa destinasyon karekap ay agad nagsimula ang mga sundalong Soviet sa paghukay ng mga trensera para maipwesto ang kanilang mga anti-tank artillery. Pagsapit ng umaga ay handa na ang kanilang depensa at doon nila namataan ang isang eroplanong Aleman na dumaan sa himpapawid. Bagaman malayo ay agad na nagpaputok si Hardem kasama ang iba pang kakampi. Kasabay nito ay dumating ang dalawang opisyal na may dalang malaking rolyo ng barbed wire. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Pavle ng tawag mula kay Ivan na humihingi ng status report. Ipinabatid ng kapitan na sa ngayon ay maayos ang lahat. Dahil dito ay nakuha nila ang bihirang pagkakataon na makatulog ng mahimbing. Hindi nila alam karekap na iyon na pala ang huling gabi ng kapahingahan nila. Sa parehong oras ay abala rin ang mga Nazi sa paghahanda para sa opensiba. Mas marami silang sundalo at mas malalakas ang kanilang kagamitan. Hindi sila huminto ni isang segundo para magpahinga. Pagsapit ng bukang liwayway ay sinimula ng mga Aleman ang pag-atake. Binomba nila ang isang decoy position ng mga Soviet habang ang tunay na puwersa ay nakatago at nakaabang sa mga trensera. Pagkatapos ng unang bugso ng pambobomba ay umatake na ang mga Aleman kasama ang kanilang mga infantry at mga tangke. Tahimik lang ang mga Soviet at hindi sila nagpaputok. Paglipas ng ilang minuto karekap ay oras na para sa mga Russians na gumanti. Pumutok ang kanilang mga artillery at nabigla ang mga Aleman na napaaga ang paglusob na akala nila na walang mga kalaban sa paligid. Dahil dito ay maraming sundalong Aleman ang napatay at ilang tangki ang nasira. Nagagalak naman ang mga Russians na tuwang-tuwa na pinapanood ang mga nangyari. Nang makita ng mga Aleman ang tibay ng depensa ng mga Russians ay umatras sila ng kaunti, pero siguradong babalik sila.
Ang susunod na hakbang ng mga Aleman ay gamitin ang kanilang mga eroplano upang tukuyin ang eksaktong posisyon ng mga Soviet para sa susunod na wave ng pag-atake. Nagpalit ng posisyon ang mga artilleryman ng mga Soviet habang ang infantry ay nanatiling nakahanda sa mga trensera, alerto at handang kumilos anumang oras. Sa ngayon ay matatag pa rin ang unang linya ng depensa ng mga Russians. Nadagdagan pa ang mga casualty ng kalaban at marami pang tangke ang nasira. Kahit nakakalapit ang mga tangke ng Aleman at nakakaganti ng putok ay hindi pa rin natinag ang mga Soviet. Nagkakaisa silang tumutulong sa isa't isa upang mapanatiling umatras muli ang mga Aleman. Dahil sa nangyari ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga Russians na makapagpahinga saglit, manigarilyo, magkwentuhan at magreload ng kanilang mga sandata. Maya-maya ay agad nilang inilikas si Soldier Cha papunta sa pinakamalapit na military hospital para magamot ang kanyang mga sugat. Bago siya tuluyang mailayo ay pinuri muna siya ni Klutchko at sinabing mahusay ang kanyang ginawa at isa na siyang bayani. Pagbalik nila sa temporary camp ay tumawag si Clutch kay Commander Ivan upang i-report ang naging resulta ng labanan. Wala silang kasamang namatay maliban sa matinding pinsala ni Cha. Samantala, ang mga Nazi karekap ay inilipat ang kanilang mga kanyon at naghahanda para sa susunod na bugso. Matindi ang natamo nilang pinsala sa huling labanan, pero ngayon ay tiyak na nila kung nasaan ang mga kalaban at ang eksaktong pinagtaguan ng mga Russians sa trensera. Sa isa sa mga trensera karekap ay sinubukan ni Natarov na pabagsakin ang isang Nazi plane gamit ang kanyang machine gun. Pero sa kasamaang palad ay naibunyag lamang niya ang kanyang posisyon. Hindi nagtagal ay dumagsa ang mga bomba ng mga Aleman sa kanyang direksyon. Mabuti na lang at nakatakas siya at ang kanyang mga kasamahan sa tamang oras. Pero ngayong mas eksakto na ang pambobomba ng mga Nazi ay wala nang magawa ang mga Soviet kundi maghintay at magtiis sa gitna ng kalamidad. Isang sundalo ang nagtangkang tumakbo patungo sa isang shelter pero tinamaan siya ng projectile. Agad naman siyang nilapitan ng kanyang mga kasamahan upang iligtas at gamutin ang kanyang mga sugat. Sa headquarters karekap ay sabik at puno ng kaba si Ivan habang hinihintay ang susunod na hakbang ng kalaban. Matapos ang ilang serye ng pambobomba ay huminto rin sa wakas ang mga Aleman na nagbigay ng bahagyang pahinga sa mga Soviet. Umatras ang mga sundalong Ruso sa isang matibay na defensive position para mas epektibong makalaban sa susunod na bugso. Sinamantala rin nila ang pagkakataon upang hanapin ang mga sugatang kasamahan at iligtas ang mga ito. Sa kasamaang palad ay ito rin ang unang beses na binilang nila ang kanilang mga nasawi. Dose-dosenang buhay ang nawala karekap sa gitna ng pambobomba. Sa huli ay muling tumawag si Clutch kay Ivan para humingi ng reinforcement. Pero wala pa ring maibigay ang komander. Kaya napilitan silang ipagpatuloy ang laban gamit lang ang natitirang 28 sundalo, ang tanging mga nakaligtas sa nakaraang matinding pambobomba. Sa puntong ito karekap ay nalomoral ang grupo sa harap ng mapait na katotohanan iyon. Pero muling pinaalahanan sila ni Clutch na sila ang huling linya ng depensa. Kailangan nilang ialay ang sarili kung kinakailangan para mapigilan ang mga Nazi at huwag silang makalusot patungong Moscow. Sa panibagong determinasyon ay tinipon ng mga natirang sundalo ang kakaunti nilang bala at armas. Nahati sila sa tatlong grupo, bawat isa ay may nakatalagang tangke na kailangan nilang sirain. Hindi nagtagal ay lumapit muli ang kalaban, ang infantry at ang tangke ng mga Aleman patungo sa mga trensera. Wala silang naabutang putok o paggalaw dahil parte ito ng plano ni Klochko na paikutin ang mga Aleman na parang wala nang natirang Sobyet. Pero nang makalapit na sila ay biglang rumesbak ang mga Ruso. Gumanti ng matitinding putok ang mga tangke ng kalaban gamit ang kanilang malalakas na armas. Sa kasamaang palad karekap ay tinamaan at napatay ang dalawang Russian officer na may hawak na anti-tank na baril. Kaya isang sundalo ang agad na kumuha ng sandata at pinuntirya ang isa sa mga tangke at isang tama sa gilid ng katawan ng sasakyan ang tuluyang nagpahinto nito. Sa hindi kalayuan karekap ay dalawang Russian officer ang nakatago sa ilalim ng nyebe at tahimik silang naghihintay hanggang sa makalapit ang isang platoon ng German infantry. Sa kanila binulaga gamit ang turret gun. Walang masisilungan ang mga Aleman kaya mabilis silang napaslang ng mga Sobyet. Sa ibang bahagi ng labanan karekap ay naghahagis ang mga Ruso ng granada at Molotov cocktail sa mga tangke sa harapan habang patuloy pa rin ang pagpapaputok ng mga turret gunners. Kahit natutukan na sila ng isang tangke ay hindi sila tumigil. Kahit gaano pa katapang ang mga sundalo ay wala pa rin silang laban sa isang putok ng kanyon mula sa tangke ng Aleman. Sa kabilang bahagi ng trensera karekap ay isang sundalong nagngangalang Safe ang nagreload ng anti-tank na baril sa tulong ng kanyang mga kasamahan. Sa galing ng kanilang pagtutulungan ay isang perpektong tama sa ulo ng driver ng tangke ang kanilang natamaan. Unti-unti nilang pinabagsak ang mas maraming tangke gamit ang mga granada at molotov habang ang mga gulat na Nazi ay nagtatangkang tumakas bago sila masunog.
Sa gilid ng kagubatan ay isang Soviet artilleryman ang nagpaputok mula sa tagiliran ng halimaw na makina, pero nang mabunyag ang kanyang pwesto, siya ay tinamaan at nadagdag sa mga nasawi. Habang paubos na ang kanilang bala at pati ang mga artilleryman, ay nagdesisyon ang mga Soviet karekap na hayaang lumusob ang mga tangke sa ibabaw ng kanilang trensera upang harapin na lang ang infantry ng kalaban sa malapitan. Sa gitna ng lahat ng ito, si Moskalenko na sugatan ng husto ay nag-ipon ng huling lakas para ihagis ang granada sa isang tangke. Nailigtas niya ang buhay ng isang kasamahan pero napaslang din siya. Ilang sandali pa ay isang sundalong Ruso ang sumampa sa ibabaw ng tangke, itinulak ang gunner papasok at itinapon ang granada sa loob at isa na namang tangke ang pinahinto nila karekap.
Going somewhere. Yeah, warm up, boys.
Ngunit kahit ganoon ay hindi pa rin sapat ang lahat ng ito para mapatigil ang tuluyang paglusob ng mga Nazi. Pero hindi tumigil ang Red Army dahil hindi lang estratehiya kundi tapang ang kanilang puhunan. Dahil sa desperasyon ay naghahagis na rin sila ng bato na parang mga granada na umaasang matakot at mabitin kahit paano ang mga Aleman. Samantala, si Klochko ay naghagis ng pampasabog sa isa pang tangke. Nasaktan siya ng pagsabog pero kahit sugatan ay naipasa pa rin niya ang utos sa isa pang sundalo para tapusin ang crew ng tangke. Pagkatapos ng ilang sagupaan ay naubos na ang bala ng mga Russians. Kaya umatras sila pabalik sa mga trensera. Ang natitira na lang sa kanila ay bayoneta at mga pala. Pero bago pa man lusubin ng mga Aleman ang trensera, ay nalinlang sila ng bitag ni Daniel na inakala nilang patay na. Nakuha niya ang isang turret gun at pinagbabaril ang grupo ng mga Nazi at pinatay ang marami sa kanila. Dahil sa hindi inaasahang pagkatay sa ilang tropa, ay napilitan ang German commander ng 2nd Battalion na umatras. Sa huli, ay nakuha ng Red Army ang tagumpay kahit halos lahat ng kanilang mga kasama ay nasawi. Pinuri ng Sergeant si Daniel Karekap sa kanyang kabayanihan at binati rin ang natitirang sundalo sa kanilang katatagan at sa pagkasira ng mahigit 50 tangke. Naging mga bayani sila ng bansa dahil pinrotektahan nila ang Moscow mula sa isang kalunos-lunos na paglusob na nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Ilang panahon ang lumipas karekap ay itinayo ang mga monumento tulad ng Panfilovs 28 Memorial bilang paggunita sa kagitingan ng 28 sundalo sa ilalim ng pamumuno ni Panfilov na sa kabila ng lahat ng pagsubok ay hindi kailanman sumuko. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap.
Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!